Top ten sign na toxic ang isang tao.
What?
Number one, lagi na lang mali ang kanilang makikita at hindi nila makikita ang mga nagawa mong tama. Number two sign, lagi sila nangingialam. Number three sign, sobrang inggitero at inggitera. Number four sign, pakiramdam niya na siya lang ang magaling. Number five sign, hindi sila tumatanggap ng pagkakamali. Number six sign, <laughs> sarili lang niya ang kanyang iniisip.
Wow.
Number seven, laging naninira sa iba.
Oh,
Number eight, hindi marunong umintindi. Number nine, ito ang pinakamalupit.
What?
Ha? Grabe, kasinungaling. Number ten, sila yung mga tipong tao na hindi gusto malamangan. Ako, may kilala ako. <laughs> Kaya, iwasan mo ang mga ganitong tao kung ayaw mo magkatulad sa kanila. Yes, this is PapaErn T V na nagsasabi, ten sign ah, na toxic ang isang tao. <laughs> Toxic ka pa rin ba?